Good morning! Maghahanda tayo ng mga products na dadalhin natin sa Batangas. Skin Magical products ito. Dadalhin ko sa Batangas para makabenta. <laughs> Magbibiyahe kami sa Batangas. Ayun, yung mga kaibigan natin doon. Dadalhan natin ito. Hindi ko alam paano magsisimula. Kili Kili Care. Kili Kili Care. Peel off lip tint. Peel off lip tint. Dalawang shades ang ating peel off lip tint. Magic Peel Off Lipstick o Lip Tattoo. Dalawang shades din. Soothing Balm. Para siyang Vicks VapoRub pero mabango. Meron din tayong facial wash. Meron din Rejuve White Capsule ito. Um, ano to? Uh, rejuvenate, rejuvenating set number three. Rejuvenating set number one. Orange and cucumber. Rejuvenating set din ito. Pero ito ay for delicate skin daw. Lemon and tomato. Rejuvenating set number four. Ayan. All over. Let's see. Ito. Vitamin E. Para siyang Nivea, ganon. Para siyang Nivea. Mousse cream. Dalawang, ano, dalawang shade. Maganda to. Ginagamit ko to kasi maganda siya. Para siyang pinagsamang B B cream, tapos meron na siyang, ano, meron na siyang skin, skin, uh, sunscreen protection.
Ano siya, lightweight siya. Hindi siya malagkit. Napakaganda, ang sarap gamitin. Ito, lotion with sunscreen din, whitening lotion. Ito din, whitening lotion. Ito naman, Kojic soap. Ito yung pinaka bestseller natin. Ang bestseller natin ay itong uh, Kojic soap at saka itong ano, lip tint, peel off lip tint. Meron din ito, uh, rejuvenating soap. May nabenta na din ako nito. Yun, meron pa ba? Sunblock. Dalawa yung sunblock natin, isang natural white at isang full coverage cream. Ito may pagka-beige yung kulay niya. Para kang naglagay ng pressed powder pag ito. Ito naman, wala, hindi mo makikita ang, ang kulay kasi white siya. Ayan, at ibabalot na natin. Dito ko ilalagay sa tote bag na to.